Hi! Maayong adlaw kanyang tanan! So, kanina ay nag-overtime nga sila dito para talagang mapatag lahat. So, nagkuha ulit sila dito para mapatag yung ating paligid. So, patag na patag na po. Meron lang mga hindi masyadong patag doon. So, tapos na siya. Pakita. Oh, di ba? Talagang inayos namin to ng mas maaga pa. So, open na siya. Ready na po ang ating fish pool. Fish pond, kalahating pool. <laughs> Kasi maglalagay sana ako ng swimming pool dyan kaso maliligo. Puro mga janitor fish lang din, mga buaya ang itsura.
Mga tadpole.
Ay, gagaya ng mga ana, mga mukhang palaka. So, hindi na natin isemento. Diretso na po siya pagkahukay, tubig kaagad. <laughs> Ayan. Papatubigan na natin. Thank you sa ating mga hinaguan boys. At meron tayong bagong recruit, ang asawa ni Jai Jai.
Yehey! <laughs>
Ayan po. Dahil dyan, una pong maliligo si J- Jean Bulag.
Ligo na, Jai.
Siya po kasi mukha siyang Thailand shell. So, papatuburan na natin. Pagasin na ba? Pagasin po.
Pagasi na.
Tapos na po sila ngayon. Kahapon pa po sila nag-ano. Diyan lang. Ginoo ko Milo. Naglagay silang improvise sandayong.
Pagasi na ba?
Aman!
Ah, diya.
Ginoo ko.
Way, way hagdan.
Mulagdan.
<laughs>
Ayan na!
Sakto-sakto. Saktong-sakto yung bato dyan tutulo para hindi ba mabubutas. So tara, puntahan natin. Magiging lake na to siya. Man-made lake. One man-made lake.
Spelling.
Basta. Ayan. Yan po yung inayos atin kanina. Ngayon lang po talaga kami natapos. Siguro mga few minutes ago. Uh, bili kayo ng ano naman yung ay mag ano nakabon ng taas nga sa kwan yun. Sa kabulos gid ba? Then itaas gamay. Ano oh, okay nga ano.
Ay, taas ba? Para makaliguan ba?
Oh, ang tawag dito sa amin ay sandayong. Pero gahapon ang gigamit ka sandayong mugbo. Grabe.
Will bulog lamig kay maligo. Maasa gikan ng tubig.
Sa ilalom.
Sige ka sa dagat.
Ah.
Hinigop kaya naglagay doon ng sa ilang dagat. Kaya nga one hundred fifty thousand.
Dagali ka diya. Balay isda.
This is one hundred feet yung lalim niya, gi kuan sea level.
Ah.
Pwede siyang inumin.
Silibil na inumin.
Sea level siya, yung level ng tubig sa dagat, sa level nito halos same lang. So one week siya namin itinry kung matutuyuan ba. Wala man natuyuan.
Ala, chard.
So okay na siya.
Nang gamit sa kuryente ma.
Solar.
Solar.
Oo, eh, wala.
Malamig siya, malamig siya jay.
Wala na mag-solar.
Ay na gali jay.
Di ko eh.
Ay, bawiri gali bugnaw.
Lagyan natin ito ng buong kawayan.
Ugno mga nang karon kay wala
Ano kaayo?
Diba? Sarap siya panligo talaga.
So pupunuin natin siya, tapos maglalagay na pag, lagay natin ng tilapia. Tapos magpa-challenge ulit ako ng oh, tilapia, no?
Oh, kukuha na siya ng tilapia.
Sa Pasko. Ha?
Ha?
Ay gitanggal sa taginimo.
Ito? Pwede mo siya mukha niya.
Pwede ko maligo din eh. Taasan man namo para diya tubig oh.
Ano kang nabuang? Naligo naman ko.
So, thank you so much sa Dinagon Boys. Bayad na kay kapon.
Na-advance na.
Hoy, two hundred na ni karon kay half day ra ha. Pila mo kabok?
Alam.
Pila na kabok?
Walo.
two, three, four, five, six, seven.
Walo.
Labot bimbo.
Siya siya may
Pila ni bimbo?
<laughs>
ito.
<laughs>
Pito sila.
Walo, walo ba sila?
Times five, five hundred.
Binayaran naman sila kahapon five hundred, ngayon tag five hundred naman sila guys.
Hala!
Tag five hundred lang kay half day ra ni. Ay two fifty ra di ay. Ginoo ko half day.
Kuan na to, piniskalas man, piniskalas.
Full day man ang five hundred, di ba?
Piniskalas ay.
So, tapos na po tayo guys. Meron na po tayong fish pool. Ah, sa lahat ng mga gustong pumunta dito at naghanap na, kung ayaw niyo po ng ilog, meron po tayong fish pond. So, wag muna kayo maghanap ng pool kay wala tayong permit. So, ito na po, andito na po ang pagi.
<laughs>
<laughs> Pag na ang pagi. Bye-bye!